Tiis-tiis muna ang mga estudyante ng Barangka Elementary School sa Marikina City dahil pati pasilyo ng eskwelahan ginagamit na rin ho para magdaos ng klase. May anim na silid-aralan kasi na hindi na pinagamit ng dahil na nga ho sa panganib ng lindol. Mula naman sa Marikina City, may ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Connie, yung sinasabi mong anim na classroom na hindi mo na pinapagamit pansamantala ay itong mismong nakikita nyo sa aking likuran. Ito yung Rodriguez Building ng Barangka Elementary School. Bakit, Connie? Dahil ito ay nasa loob ng 5-meter buffer zone mula sa West Valley Fault na tinukoy nga kamakailan nitong PHIVOLCS. Ito namang building, Connie, sa likuran nitong Rodriguez Building, yan naman ang buong gusali ng Barangka National High School. Yan din mismo, Connie, dahil nandun din sa loob ng 5-meter buffer zone ay hindi rin pinapagamit. Ang suma total na nawala na classrooms para sa high school dito sa Barangka ay 26. Okay, ano ngayon ang ginagawa ng pamunuan ng eskwelahan? Dito sa elementary school, ang ginawa nila itong grade 1 at grade 2, nagdagdag sila ng tigdalawa pang mga shifts. Ibig sabihin, Connie, one shift, 3 hours lamang. Yung dating one shift na 6 hours, ginawang 3 hours na lamang. So ibig sabihin, 6 a.m. to 9 a.m. yung first shift at 9 a.m. to 12 noon yung second shift. Ang sinabi naman ng principal ng Barangka Elementary School, ang ginagawa nila, yung 3 hours na yon ay para sa academics lamang. Yung nabanggit mo naman na ginagamit ang mga pasilyo, doon ginagamit yung mga music, arts at PE. So hindi naman daw masyado apektado yung number of hours that the kids spend in school. At ito naman, papakita ko lamang sa inyo, yung under construction na yon na school building, 10 classrooms yan. Yan naman ang solusyon ng Barangka Elementary School sa nagiging kakulangan nila sa classrooms dahil nga hindi na pinapagamit itong nasa loob ng 5-meter buffer zone. Ngayon, ito naman Barangka High School, ang ginawa muna ng pamunuan ay inilipat pansamantala dito sa Tañong Elementary School at sa isa pang kalapit na, I mean, Tañong High School at isa pang kalapit na high school. Kumbaga hinati muna sila sa dalawang high school at doon muna sila pansamantala magkaklase. Ang gagawin muna daw dito sa high school building ay lalagyan ng tinatawag nilang seismic gaps. Isa itong engineering intervention, Connie, kung saan pinapatibay yung mga pundasyon para sakaling tumama nga yung pinangangambahan at pinaghahandaang the big one ay ma-withstand nitong building yung pagyanig at magiging ligtas pa rin yung mga mag-aaral. Connie, itong sitwasyon na ito sa Barangka Elementary School at Barangka National High School ay tiniyak ng pamunuan ng lungsod ng Marikina na temporary lamang dahil itong high school, humingi lamang daw ang DPWH ng 1 to 3 months para maisagawa yung kanilang mga engineering intervention. Ito namang bagong school building na 10 classrooms ay itinatayo para sa mga elementary pupils ay pinangako daw na matatapos sa loob ng isang buwan. So sa ngayon, Connie, tulad na nabanggit mo, tiis-tiis muna pero so far so good At nakaka-cope naman po itong mga mag-aaral at mga guro dito sa Barangka Elementary at National High School. Connie?
Yes, Ivan, oo, maitanong ko lang kasi gusto nating linawin, ano, yung ginagawang mga classrooms dyan na 10 ay hindi naman ito yun yung pinapatigil dyan, ano, dahil sinasabi nila useless din naman daw na magtayo ng panibagong building dahil yung area na yan ay dadaanan pa rin ng fault system. Tama ba, Ivan?
Yes, Connie, itong bagong school building na itinatayo, yung 10 classrooms na nabanggit ko, ito daw ay itinayo sinimula noong 2013. Yun nga lang, may isinagawa raw seminar ang PHIVOLCS at that time na revisiting the fault. Mukhang dito tatama. Eh, itong panibagong atlas na inilabas ng PHIVOLCS, eh ito daw ay iba na at malayo na dito sa itinatayong building. Kaya itinuloy na nila. At ito, three-story, two-story building ito at for a total of 10 classrooms. So itong building na to, safe ito. Itong isa naman, i-retrofit para mas magiging matibay at ma-withstand kung sakaling ang tumama itong pinaghahandaang lindol, Connie.
Alright, maraming salamat, Ivan Mayrina.